Alvin?
Naniniwala ang isang political analyst na magiging mabunga ang naging working visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa U A E at magbubukas ito ng maraming oportunidad kapwa sa Pilipinas at United Arab Emirates. Ayon kay Doctor Froilan Calilung, isang political analyst, maaaring magbigay daan ng ilang mga kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at U A E kung saan makikinabang ang bansa sa pagkakaroon ng mas malawak na market access para sa mga produktong Pinoy at mapasok ang U A E. Bukod pa niya dito ang mas marami pang investment o pamumuhunan na may kinalaman sa infrastruktura at sa enerhiya. Magandang pagkakataon ani Calilung ito sa Pilipinas, lalo't patuloy na nagpapalakas ang U A E ng kanilang ekonomiya at nag-aalok ng mga oportunidad para sa Pilipinas sa larangan ng kalakalan, pamumuhunan at paglipat ng teknolohiya na aniyay sadyang mahalaga para sa bansa.
I think this visit could pave the way for agreements that enhance mutual benefits. Uh, kagaya halimbawa ng greater market access for Filipino goods and uh, U A E investments in Philippine infrastructures as well as energy sector.
Dagdag pa ni Calilung, hindi lamang critical partner ng Pilipinas ang U A E sa aspeto ng ekonomiya kundi pati na sa larangan ng pangangalaga at pagtiyak sa kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Patunay aniya dito ang pardon na iginawad sa may isang daan at apat na tatlo na mga Pinoy ng pamahalaang U A E nitong nakaraang Hunyo na isinabay sa selebrasyon ng Eid al-Adha.
Yung recent pardon of one hundred forty-three Filipinos by the U A E demonstrates goodwill, which uh, I think this visit aims to consolidate even further. No? And then, uh, syempre, nandito rin yung mga economic and strategic opportunities.
At sa naging pagpupulong nila Pangulong Marcos at United Arab Emirates President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan na bahagi ng working visit ng Chief Executive, nangako ang dalawang lider na palalalimin pa ang economic at trade cooperation ng Pilipinas at U A E. Sa pulong sa Abu Dhabi, binigyan diin ng dalawang lider ang kanilang dedikasyon sa pagpapatatag ng bilateral ties ng kapwa bansa upang maibigay ang pangmatagalang benepisyo sa mga mamamayan nito. Ang pulong na ito ay kasabay ng ika-limamput taong uh, kaarawan o ng uh, pagkakaibigan ng U A E at ng Pilipinas. Nag-uulat mula sa Palasyo ng Malacañang, ako naman si Alvin Baltasar ng Radyo Pilipinas para sa BalitangPambansa.